Guys, nandito tayo ngayon sa Marikina, kung saan mag-shoot din tayo ng Golden Retriever. Nakakatuwa naman guys kasi isang kaibigan ko, nagkasabay pa kami rito. Ayan guys, nag-shoot din sila dito. Then dala niya ang kanyang pang-stud na gwapong-gwapong si Dugal. Ayan guys. <laughs> Yan ang kaibigan natin si Jeffrey Quibo guys. Kilalang kilala yan sa pagdating sa mga Golden Retriever. Ayan guys. <laughs> Yan naman guys, mukhang leon yung kanyang stud. Ayan. At eto naman guys, ang gagamitin nating stud, yung dinadala ni Jason Pacaira. At saka guys, ang humahawak sa stud ni Sir Jeff Quibo is ang kanyang pinakamagandang asawa. Pangatlo ba, pangapat na yan? <laughs> Ayan guys, at ang ating mga kaibigan na mga taga San Juan guys. Ayan. <laughs> Ayan guys, yan lang medyo mahirap sa shooter kapag ka outside lock. Masakit sa kamay guys. Kaya
Hindi natin mapipigilan yun, no?
Guys. <laughs> Kaya pag titignan ng trabaho ng shooter, madali. Pero guys, pagka nandito na kayo, sakit sa kamay talagang halos, syempre, after nito maghugas pa kami. So, kaya mas malapit kami sa tinatawag na pasma. Pero mas swerte lang guys kung ang mga sinushoot namin ay mababait. Kagaya sa isa kong video na halos muntik ako makagat guys. Buti nakalmot lang ako. Ayan guys. <laughs> Opo. Kasi may sinut ako kahapon, ang tapang niya. Buti na isalya ko kasi nang snap eh. Ayun, hindi maiwasan talaga sa mga shooter yan. Ayan. Sir Jeff, baka may gusto kang shout out.
Shout out, Aubrey Sherek Yenel. <laughs>
<laughs> So guys, ilalagay ko sa baba yung description niya, then yung info niya para just in case pwede siya makontact doon guys.
Please like and share.
Ayan.
Like and share.
<laughs> Ayan guys, kita naman natin, nangangiti lang yan pero nangangawit na yan guys. <laughs>
Kanina pa to eh.
Oh, guys, tignan nyo ha, kanina pa, ilang minuto na siya.
Mga ilang 10 minutes na ito may no?
Eh kung nakadipangalan tayo ng 2-3 minuto guys, eh, ang sakit na sa kamay eh. What more pa yan pinipigilan niya dahil naghihilahan sila guys kapag ka ganyan nagkakabit sila. Nakakatuwa. Laki. Ikaw ate, baka may gusto kang i-shout out.
Shoutout sa mga friends ko.
<laughs>
Nakita niyo ako sa vlog ni Sir Camilo.
Ah, okay.
Pero guys, masasabi ko lang masaya ang pag-shoot.
Buhay aso.
Masarap ang buhay aso guys. <laughs> Ayan. After niya, since outside lock siya, kaya need niyang itaas guys. Pero guys, sabi ko, kahit itaas natin, hindi na makakapasok yung iba, wala rin.
Wala rin yan. Wala lang yung iba.
Ano Sir Jeff, masakit?
Wala eh.
<laughs> Nangawit ka, no? <laughs> Ay, oh, yan guys, ang mahirap sa amin.
Pawisan.
Lalo't malalaking aso.
Pag bumola na sa labas yung male, di ba?
Hindi na mapipigilan guys. Kaya yan simple na shooter, dahil kapag once pinabayaan natin at bumola sa labas, wala na.
Tapos pumintas yung babae.
Wala na, hindi na natin maipapasok guys.
Outside lock na talaga, di ba?
Pag bumitaw, wala na, bukas na tayo magkikita-kita guys. <laughs>
Kasi ito na yung similya eh, no? Alam ni Master yan.
<laughs> Kayo sir, baka may gusto kayong batiin.
Pati ko yung boss namin nanalo, JBR dito.
Wow, congrats, congrats sir, congrats. Ayan.
From San Juan.
<laughs> So paano guys, magkita-kita na lang ulit tayo sa mga next pang vlog. Please subscribe, like and share para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Okay guys, thank you and mabuhay tayong lahat.